So good afternoon mga sir, no. So tuturuan ko kayo ng ano ng paraan kunyari na nalagyan ng ano, natalsikan o nalagyan yung mata nyo ng Mighty Bond o kaya glue. So kahapon kasi natalsikan yung mata ko. So kagagaling ko lang sa hospital. So nagpa-check up ako. So teka, ito yung gamot sa akin. Parang eye mo lang siya, ayan, oh. Ayan, dalawa. Ito yung bale, dalawa yung ginagamit. So ano to? 4 times a day. So yung una mga sir, kunyari talsikan yung mata, ang mata nyo, huwag kayong magpanic. So huwag nyo siyang ibuka. So ano lang, yung ganyan lang siya, kunyari talsikan na. Huwag nyo lang ano siya, yung galawin kasi kahapon sa akin ginalaw ko kaya parang siguro nagkasugat-sugat dito. So yung ginawa ko kahapon, binabad ko muna sa tubig. Naglublob ako sa tubig. Tapos after natanggal yung ano, yung iba. Tapos mas maganda kung meron kayong ganito, eye wash. Ito yung eye wash ng ano eh, sa barko. Ayan, oh. Ito yung eye wash. So lagyan nyo. Tapos iganyan nyo lang, oh. Ibabad nyo. Ibabad nyo siguro mga 10 minutes para lumambot yung Mighty Bond sa loob ng mata nyo. Tapos pag ano naman, wala naman kayong eye wash, siguro ito yung ano, yan, yung parang dextrose. So ganun din, nilinisan ko rin to kahapon. So nung sobrang sakit talaga kahapon ito, buti nga ngayon okay na okay na yan, no? Ano, nasugat yan kahapon kasi. Ayan, sobrang kakaganyan ko, sobrang sakit. So may ginamit namin yung ano, ito yung cotton buds. May kasama ko dito ano, kasama ko sa barko Pilipino. So ginanyan niya, tinanggal niya. May nakakuha kami siguro, ano ba kaliit? Siguro ganito kalaki. Siguro mga ganito. Ito kalaki, oh. Yung nakuha sa mata ko dito malapit sa may itim. Tapos nung gabi, hindi pa talaga na ano, hindi pa natanggal. So ngayong umaga nagpa-check up nga ako. So may nakuha pa dito yung ano, yung doktor dito banda sa gilid at saka dito sa baba. So basta yun lang, pag talsikan kayo ng ano, ng Mighty Bond sa mata, wag lang kayong magpanic. So pwede siyang ibabad sa tubig ng matagal pag wala kayong mga ganito, eye wash. O kaya ito yung ano, pagtatawag nito. Yan, saline, ano man tawag nito?
Basta saline, parang dextrose yata. Ito yung panglinis sa mga sugat. Kasi malinis to sa mata eh. So yun, sa akin, binubuhusan ko lang. Pero pinaka-advice talaga dyan, ano, kunyari wala kayong ganyan, lagyan ng tubig 10 minutes. So wag nyo lang talagang ano, ganun yun, scratch. Kasi sa akin, no, kahapon na nasunog, kasugat-sugat na. Oh. Ayan oh, kasugat-sugat na. Kasi ginanyan ko kahapon, sobrang sakit. Tapos dito parang may damage siya. Ayan oh. Parang may damage kasi ginanyan ko kahapon. So yung Mighty Bond doon, parang gumagalaw-galaw. Pero ngayon, okay na. Kasi kahapon talaga, pag ganyan ko, sobrang sakit ng mata ko. So pagpunta ko sa doktor kanina, so parang ginanyan lang ako sa ano no. Tapos ginanyan lang ng doktor yung mata ko. So parang may sinungkit siya dito, tsaka dito. Tapos ito yung reseta sa akin. Parang eye mo lang din, ayan o. Eye drops. Ayan o. Tapos ito, eye drops din. Siguro ay, parang ano siguro to. Parang antibiotic. Ayan o, dalawa. So dalawa yung ginagamit ko, 4 times a day. So yun lang. <laughs> Ayan o, sakit na mata ko. <laughs>